Limang paraan kung paano tayo makakaiwas sa mga customer na nangungutang sa tindahan natin. Marami sa ating mga sari sari store owners ang napipilitan magpautang kahit palabag ito sa kalooban natin. Pero ano nga ba ang mga dahilan kung bakit tayo nagpapautang at paano nga ba tayo makakaiwas dito? So paano nga ba tayo makakaiwas o makabawas man lang sa mga ganitong klase ng customer? Number one, limitahan mo yung pakikipagkwentuhan sa mga customer mo. Alam nyo mga kanegosyo, hindi naman talaga maiiwasan na meron tayong mga customer na dadating na talagang ganadong makipagkwentuhan. Ang tawag dito sa mga to is yung extrovert. Ito yung mga tao na talagang kahit ikaw eh ramdam nila na hindi ka naman interesado sa kung ano ba yung kinukwento nila, eh tuloy-tuloy pa rin silang nagkukwento. Okay lang yan kanegosyo. Pero once na pagbigyan mo kung ano yung hilig nila, eh siguradong mapapadala siya dyan sa tindahan mo. Kasi nakukuha niya yung gusto niya, yung makipagkwentuhan. At kapag katagal-tagal, eh siguradong mapapalapit yung loob mo sa customer na yan. At kapag ka humirit siya na mangutang siya sa'yo o kumuha muna ng ganito o ng ganyan, siguradong mahihirapan kang tumanggi dyan kanegosyo. Kaya ang payo ko sa'yo, limitahan mo ang pakikipagkwentuhan na matagal sa customer mo. Kanegosyo, don't get me wrong ha. Hindi ko sinasabi na huwag ka makipag-usap o makipagkwentuhan man lang sa customer mo. Ang sinasabi ko dito is limitahan mo lang. Kasi tayo mga Pilipino, minsan napapasobra tayo sa tinatawag na customer service. Alam nyo kanegosyo, yung simpleng pag-smile lang at pagpapasalamat sa pagtangkilik nila sa negosyo natin is maituturing na rin po natin na customer service yan. Pero more than that is unnecessary. Tandaan mo to. Kaya ka nagtayo ng negosyo o ng sari sari store ay para kumita ng pera at hindi para maghanap ng bagong kaibigan. Number two, maglagay ka ng rules sa tindahan mo and stick to it. Alam mo kanegosyo, hindi mo na kinakailangan pang maglagay ng paskil na bawal ang utang. Yung simpleng pag-stick mo lang sa rules na ginawa mo para sa tindahan mo, sapat na yan kanegosyo. Alam nyo, sa totoo lang, kapag ka ginawa mo yan, siguradong mababawasan ka ng customer. Pero isipin mo, mas mainam na na mabawasan ka ng customer, pero marami kang customer, pero halos lahat naman dyan sa mga yan, may listahan sa tindahan mo. Number three, kapag ka merong nangungutang, sagutin mo siya ng diretsyo. Pasensya na at hindi ako nagpapautang. Alam nyo, siguradong sasama ang loob ni customer kapag ka narinig niya ang mga salitang yan. Pero kung ako ang papapiliin nyo, mas mamatamisin ko na piliin na ang loob niya ang sumama sa akin kaysa yung loob ko ang sumama sa kanya kapag ka hindi siya nakapagbayad sa akin. Stress na ako sa misis ko. Ayoko nang dumagdag pa siya sa iisipin ko. Ikaw, ano pipiliin mo?
Number four, kung bagong tayo pa lang yan tindahan mo, magpanggap ka na hindi sa'yo yan at ipinagkatiwala lang sa'yo ng tiyahin mo yan o ng ibang kamag-anak mo. Alam nyo kanegosyo, nakakatawa to, pero sa totoo lang, noon ginagawa ko to at hanggang ngayon. Ito, napaka-effective nito kanegosyo para sa akin kasi sa ganitong paraan, nagkakaroon ako ng barrier laban sa mga customer na mahilig mangutang at sa mga future customer na pinagtatangkaan kang utangan. Sabihin mo, pasensya na, hindi ako nagpapautang kasi ako mag-aabono niyan, magagalit yung tiyahin ko kasi bantay lang ako dito. Pero kanegosyo, hindi nyo pwede gamitin to sa lahat ng customer nyo, lalo na sa mga taong nakakakilala talaga sa'yo. Pero at least, di ba, meron kang alibay na pwede mong gamitin sa ibang mga customer. Number five, huwag kang magpautang. Ganun kasimple. Walang palipaliwanag, walang kahit anong litanya ang sasabihin mo sa mga customer, walang kahit anong alibay. Ganun kasimple kanegosyo, tigasan mo. Pasensya na, hindi ako nagpapautang sa tindahan ko.